Excuse me, sis. Ay, <laughs> hindi. Pilipina?
Ano? Oo. Bakit?
Ah, ano? Ah, sis, baka may eight dollar ka dyan. Pwede pa hiram. Kahit di ano ko lang sa Alipay.
Bakit?
Kulang kasi ako ng eight dollar. Bili ko sana ng orange.
Oo.
Ng amo. Eh, kaso hindi kasi ako nakadala ng ano ba, ng extra pera. Kasi ano, eh, sabi ko, paano ako makabili? Ibabalik pa ako. Eh, ano ko lang sa Alipay mo. Bigay mo lang sa akin yung number mo, ha? Sure ka?
Sige na.
Sir?
Ah, sige na, sige na.
Sino?
Ah, sige.
Sure?
Eight, eight dollar yun. Okay lang, okay lang.
Ay, sis, huwag na lang, uy. Kakaya naman.
Okay na, okay lang.
Whoops! Hi! Welcome muli sa aking vlog. So, ngayong araw na to is may napag-isipan akong gawing experiment para maiba naman habang nandito ako sa labas. Eh, syempre, kaysa mag-iingay tayo, may gagawin tayong experiment, guys. So, ngayon, napag-isipan ko, nagagawa ako ng vlog ng yung, yun nga lang, wala tayong cameraman. So, syempre, pag may kakausapin ako, syempre, sige, itatago ko yung cellphone ko or hindi ko ipapakita. Kasi halata, di ba? Yung ganitong experiment ko is, tingnan natin kung yung mga pusong Pinoy ba, idinala nila hanggang dito abroad. Kasi magkukunwari ako, kulang yung pera ko. Tingnan natin kung sino yung may mabubuting puso. Kasi andito ko sa labas, nineteen point nine. Inutusan ako ni amo na bibili ng orange. So, titingin lang ako. Orange tsaka prutas, tsaka pear. twelve four five. Hmm. So, dito na lang ako bibili. Tapos, titingnan ko mamaya sa labas. So, see you mamaya and good luck sa experiment na ito. <laughs> Dito ako sa ano, sa may prutasan. At ano, bibili muna ako ng prutas. Tapos, saka ako mag-experiment. Tapusin ko muna tong pagbili. So, ayan, babayaran ko muna. Tapusin ko muna tong pagbili ko bago ako mag-experiment. Bibili ko muna lahat yung kailangan bilhin. Seitan pa nga. Oh. I, I don't know. Sapman? Seitan. Thank you. Ayun. Ito na, nakabili na ako ng pear at ito siksikan dito. Bibili na ako ng saging at saka orange. Saging at saka orange. Ay, naku, siksikan mga tao. Ay, ang hirap maka-insert. Ito, siksikan kami, siksikan. Siksikan kami, siksikan. Ayun, daming tao. Daming namili. Ang daming namili. Ayan, ang daming mga chikwa.
Ewan ko kung may ma pagtripan tayo ngayon kasi parang wala ako masyado nakita mga kababayan. Mostly mga incheck. Ayan, may parak. Ayan, may parak guys. May sinita sila na ano, Indian yata. May sinita sila. So, sabayan niyo muna ako dito at makisiksik tayo dito. Kadami-daming tao, uy. Weekend kasi, kaya ganun. So, ngayon, pupunta na ako para bumili ng saging. Ibibili ko muna si Lola ng saging niya. Tsaka yung orange daw. Eh. Tsaka yung chicken pie. Bibili muna ako ng chicken pie tsaka yung saging. Kapag walang orange, ko muna bibilhin. Sabihin ko, ang mahal. So, good luck talaga sa akin kung sino yung mapagtripan natin ngayon. Maghahanap tayo mamaya, tapos hahabulin natin. So, see you mamaya. Nandito ako, bibili ng chicken pie ni Lola. Ayan, binayaran. Receipt lang yan ha. Ayan, tapos binayaran ko. Tapos humingi ako ng resibo. So, ayan. So, ngayon, punta naman na ako. Bibili ako ng saging dun sa tawid. Bibili tayo dun ng saging. So, ngayon, ako'y magnakaw ngayon ng tawid dito. Oh my gosh. Si patay, guys. Takbo. <laughs> Ayan, may pila, pila. Ayuda, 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 ayuda. Ayuda, may ayuda. Nagpilahan ng mga inchik. May ayuda, may ayuda, may ayuda. Ayan, ayan. Hindi, nag- nag-abang yan ng bus. Mahal saging, eh. Hindi. Wait guys, pipili tayo ng saging. Ay, sinaantay ko muna yung ano, resibo. Thank you. At eto, tara, pauwi na tayo. At maghahanap na tayo ng ating mapapagtripan. Ayan. Oh, ang daming nakapila. Ang daming nakapila. Dahil sasakay sila ng bus. Ayan. Oh, ayuda, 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 ayuda. <laughs> Ah, kunwari lang. So ngayon, dito na ako. Tapos na akong bumili. Tapos, sabihin ko na si Lola na hindi ako bumili ng orange kasi mahal. Yun na lang ang alibay ko. Tapos ngayon, maghahanap na tayo ng titirahin natin. So, tara, sabayan niyo ako. At tingnan natin kung may Ayun, habulin ko yun, habulin ko yun. Ayun, may naispatan ako. Ayun, si kabayan. Ayan na yung sexy. Ayan, wait lang. Ayan, ayun, ayun, ayun. Habulin ko yan. Sa tingin niyo, pagbibigyan kaya ako ni ate? Ewan ko kung may kasama siya. Wait lang. Susundan lang natin, susundan. Ay, pumunta ng bangko. Wag na lang. Maghanap tayo yung medyo mabait yung, yung face. Siguro ito, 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 naka-white. Ay, yun, yun na lang yun. Parang mabait yung, ayan, sundan natin. Parang mabait siya. Parang mabait siya. Sundan natin yung naka-white. Feeling ko mabait siya. Sundan na lang natin. Wait ah. <laughs> So, kaya good luck na lang talaga sa akin. So guys, sinundan ko siya. So kaya good luck na lang sa akin. So nag-stop pa. So nandito kami ngayon sa stoplight. Nag-stop pa. So, so guys, good luck na lang talaga sa akin. Pero alam niyo, sa totoo lang, kinabahan ako. <laughs> Promise. First time ko kasi gawin to guys. So try natin. Tingnan natin kung tingnan natin kung effective ba to. <laughs> So guys, tingnan natin, hahabulin na natin guys. Ay naku, kinakabahan ako. Ganun. Kasi wala naman kasi din akong ano, camera. So hindi niyo ako makikita kapag ako nakipag-usap sa kanya. Kunti lang. So tara guys, ititirahin ko. Kita, ay, pumasok siya dito sa kay ano, sa may, sa may bilihan ng tinapay. Kung saan ako bumili kanina. So aabangan natin dito. <laughs> Wait lang guys, aabangan natin. Saglit lang, aabangan natin dito. Andun siya sa loob. Guys, andun siya sa loob. So, aabangan na lang natin. Tingnan natin na. Good luck. Si kabayan, ayan na. Yan ang eksperimentahan natin. Ayan na, nagbayad na siya. So, inaabangan ko siya. So, tingnan natin kung pagbigyan tayo ha. Good luck to me. So, ayan na siya guys. Ispatan ko na, ayan. Ayan siya. Ayan siya. Ayan. Tingnan natin. Good luck talaga sa akin. Excuse me, sis. Ay, <laughs> hindi. Pilipina?
Ano? Oo. Bakit?
Ah, ano? Ah, sis, baka may eight dollar ka dyan. Pwede pahiram. Kahit i-ano ko lang sa Alipay.
Bakit?
Kulang kasi ako ng eight dollar. Bili ko sana ng orange.
Oo.
Ng amo. Eh, kaso hindi kasi ako nakadala ng ano ba, ng extra pera.
Ha?
Nagulat tuloy ako sa'yo.
Kasi ano, sabi ko, paano ako makabili?
Kaya,
Ibabalik ba ako? Eh, ano ko lang sa Alipay mo? Bigay mo lang sa akin yung number mo, ha? Sure ka?
ah, sige na.
Sir?
Ah, sige na, sige na.
Sino?
Ah, sige.
Sure?
Eight, eight dollar, yun. Okay lang, okay lang.
Ay, sis, wag na lang, uy. Kakaya naman.
Okay lang, okay lang, okay lang. God bless.
Tinry lang kita. Ang bait niya. Talagang pusong Pinoy.
Okay lang, okay lang.
Vlog ko to. <laughs> Prank lang.
Pasaway ito. Uy, ano yun?
Balik ko.
Ano ka?
Sige na. Uy, ang bait niya. Yun ah. Ano yung experiment ko, ano. Oh, ayan.
Pasaway talaga ito. Uy, nagulat tuloy ako sa iyo.
Ah. O, sige na, sis.
Ay, <laughs> totoo ba?
No, prank lang yun.
So, baka kailangan ba talaga?
Experiment ko lang kung talagang may pusong Pinoy ka dito sa abroad.
Pasaway talaga, nagulat tuloy ako sa iyo.
O, si vlog ko. Sige, hi ka muna. Ang ganda niya at ang bait pa.
Ano? Ay, tsura ko.
Sige. Takpan ko lang yan. <laughs> Okay lang, sis. Thank you.
Ay, tsura ko. Ito, sige, bye-bye.
Salamat, sis, ha.
Totoo ba?
Oo, char ko lang. <laughs> Sis, thank you. Guys, o diba? Oh, effective yung <laughs> experiment natin. Sana nakuhanan ko yung... Guys, talagang nagulat siya. Tapos ayoko nang magtagal na makipag-usap sa kanya kasi nagmamadali ako, nagnakaw lang tayo ng oras at mapapagalitan tayo. Talaga binigyan niya ako ng eight dollars. Sabi ko, babayaran ko na lang sa Alipay eh. Eh. <laughs> Guys, ewan ko kung nakunan yun ng, nakunan yung video na yon kasi syempre, wala tayong cameraman eh. Tapos ginanyan ko lang para hindi siya makita sa video, para hindi halata na nag-video tayo. <laughs> So, <laughs> guys, kasi alam nyo, alam nyo, kinakabahan kaya ako. As in, first time ko to na ipag-isipan ko lang mag-trip kaysa lagi na baka magsasawa na kayo sa akin, guys. Magsasawa na kayo yung daldal lang ako ng daldal dito sa labas ba. Nakipagmarites, nanggugulo, di ba? Para, ma para maiba naman yun. So, alright, guys. Yun. Pag saludo talaga ako sa mga Pinoy, charot. Sa ating mga katangian, talagang nadala. Ang bait ni ate, <laughs> ni sis. Kung nanood ka man ng video ko, mahal mo tong video na to, sis. Shout out to you, ha. Ang bait niya. No, maganda, maganda pa, mabait pa <laughs> dyan. So, alright, dito na muna magtatapos yung video natin. Hindi ko na masyadong habaan dahil ako'y hinihingal. Hindi na hinihingal, kinakabahan, guys. Kasi, guys, ganito pa ang experience yung nag-experiment ka. Kasi hindi mo alam yung sasabihin mo, yung ganun. So, sana nasiyahan kayo sa video na to. Bye!